Hi guys! Welcome back to my YouTube channel.
Napagainin mo na pangayo ko kay sa imong lolo. Ay, guys, na dito no pulihan na to.
Today, for today's video is mag-video ako guys sa aming kinakain na liso.
Kuha na lang dito. Nara ka po sulod hugaw ko. Ano ko?
Liso ni sa marang guys.
Hadlaw sa ko ang snooder.
Liso ni sa marang.
Nang tula, ko tula ba?
Kasi nakailag marang liso guys.
Hugaw may ka masulod tula.
Sinong relate dyan guys?
Ito. Kabungugaw ta masulod ta dito magkuha.
Hmm, Ginoo ko.
Magkuha rin ka balik no. Na. Magkuha. Ba? Hugaw may kukula lain kay sa batasan nga hugaw kay kamusulod ta magkuha ko dito tayo. Hugaw agi okay lamang. Nagiunod pag ang uban may. Ay kanang humok di na di ulod.
Ah, ako ba nagikaon?
Tanawa.
Ulod na? Wala oy.
Natoy ulod gamay kayo.
Ganyan lang ang buhay namin dito guys.
Ulod patay na ang napatay ng ulod eh.
Mahirap lang. Pero masaya. Kahit mahirap lang tayo guys.
Mura magkatong kuan sa wala
Buto na
Masaya para sa buong
na.
lagi pagkaon na lang.
pamilya guys.
Ha? Ano ano nita dyan buto?
Maginamos diya ah.
Kaon di na ko makaon. Gabi na.
Kape guys. Kape.
Di na ko makaon. Kay gabi na.
Sino nakakain nito guys? Sino nakakain? Sino nakakain nito ng liso sa marang? Para itong mani. Lami ito, lami. Masarap. <laughs> Masarap to guys, promise. Sinong relate dyan? Sinong comment down below kung sinong nakakain nito guys.
Mga pulis eh. Pwede man ang mga pulis eh.
Sino nakasubok? Sino nakatry sa liso sa marang? Anong Tagalog nito? Liso? Anong Tagalog ng liso, Joy?
Kaya bato-bato pika. Ay.
Anong Tagalog liso?
Mbot.
La ay dra la.
Dito gyapon.
Ikaw.
Buto.
Buto, ah, buto ng buto, buto.
Hindi bato bato pik.
Ah, Tagalog ng liso is buto.
Pag kasi makadaog panitan.
Buto ng marang, guys.
Hindi.
Marang.
Pag kasi makadaog panitan.
I don't know sa English anong oh, Tagalog sa marang.
Ah, to. Isang bagsak eh.
Basta kay sa Bisaya, marang.
Oh, daog ko. Dito ko.
Enjoy lang, guys.
Daw.
Enjoy, enjoy lang. Kahit mahirap.
Kahay kay kuan. Yeah.
Habang nag-watch ng Netflix.
No. Ay ay ay. Ay, sudah mo na. Yeah.
Hmm, nawad sa kubalto da.
Enjoy, enjoy lang sa buhay. Kahit mahirap tayo guys, enjoy lang natin. Kasi di natin malaman bukas.
Yay, maro. Ah, ako ko di ko tanong.
Wala na tayo.
Maro ito.
Pero sana
Thank you, Lord. Ay, ay, balik ka ulit.
subscribe niyo ako guys para
Kaon na ko ni karon.
ano, updated kayo sa video ko.
Ay, giatag. Hmm.
That's it guys.
Ay, ito.
Salamat sa panonood.
Ano sa'yo dito?
Bye-bye.